Kag sa numero uno sa mga balita, subong adlaw. Manokan Country sa Bacolod City liwat na naman nga ginbuksan matapos nga magpasalig ang mga tenants nga magasugod na sila sa pagsaylo sa bag-o nga pasilidad sa mismo tabok man lang sa Manokan sumugod buwas nga adlaw. May report si Nico Delfin.
Nice.
So, okay kamo? Ginawa na namo na ayo nga ay nga nga
Naislan sang kalipay ang kalain sang buot sa mga tenant sa Manokan Country matapos nga liwat nga ginpabuksan kag ginpangkakas sang katapo sang City Legal Office Enforcement Unit ang mga caution lines sa ilang nga ginadumala nga stall sang inilang nga hapon. Ini matapos nga nagpasalig sila kay Mayor Albee Benitez sa ilang nga pagsinapol kaina sang aga nga suguran na ang ila pagsaylo sa temporary facility sang S M Prime Holdings Incorporated sumugod buwas tubtob sa katapusan sang Hulyo. Nagpinalakpak man sila sang ginanunsyo ng day Councilor Celia Flor kag Vladimir Gonzales nga gintugutan ni Mayor Albee ang ila dungan nga pagnegosyo sa temporary facility kag sa daan nila nga stalls tubtob Agosto labing-walo.
Okay si Mayor nga mag-operate kamo simultaneously. Ang gusto niya matabo nga wala disruption sa inyo nga negosyo. Not a day. Nga kung makasaylo mo to, kag kung gasige kamo diri sa operate, kung wala, oo, kung wala pa sang board up, both sides.
Kung wala pa man lang ga board eh, ang tawag sila board up ang S M. Pwede ka mag both baligyan. Ang gusto niya lang makita nga gabaligya kamo.
So that wala sa kung pwede nga wala adlaw nga mauntat ang inyong negosyo. Okay?
Sa ginpatigayon nga final negotiation, ginpabutyag sang alkalde nga hindi niya luyag matamaan ang mga tenants kag pati nang ila sini nga mga trabahador sa pagsugod sang construction sang bag-o nga Manokan sa reclamation area. Gani ginduso niya nga matukod ang night market sa ginpasarad-an nga Father Ferrero Street sa atubang lang sang Manokan. Ang dalan ang pwede magamit sa mga vendors nga extension magluwas sa dugang nga parking space ang mall nga ayuon sang alkalde nga mapagamit temporaryo sa mga vendors.
Kay happy man.
Ah, ano masiling mo karon?
At tinatagyan man ang namon ginapangayo.
Hmm.
Unang na.
Goods ka na, goods ka na good.
Goods na.
Ginpasarad na sang syudad ang Manokan sang Martes bangod wala naggiho ang mga tenants nga areglohon ang ila linya sang tubig kag kuryente sa gintalaan nga temporary facility. Kaina, ginpalantaw sa mga tenants ang ilang mga salayluhan sa tabok lang gid mismo sang daan nga Manokan. Libre nila nga magamit ang pasilidad sa sulod sang labing-otso ka bulan hasta nga makasaylo na sila sa bag-o nga Manokan nga among ginapaabot mas makahatag sang dugang nga bugal kag atraksyon sa Bacolod. Buwas ginapaabot nga buksan sang mall ang temporary facility agud makasaylo na sang ila pagkabutang ang mga tenants. Nico Delfin para sa Digicast Negros.